Sa katahimikan ng gabi, habang lumilipad ang mga paniki at ang buwan ay nakasilip sa likod ng ulap, may mga nilalang na gumagala. Hindi sila multo, ngunit hindi rin ganap na buhay. At sa lahat ng nilalang mula sa impyerno ng Gresya, may isang mas kilabot pa kaysa sa iba. Isang babaeng makinis ang balat, mahaba ang buhok, mabango ang hininga. Ngunit ang isa niyang paa, paa ng asno. Ang isa naman, paa ng tanso. Matalim, malamig, at walang pakiramdam. Siya si Empusa, ang nilalang na nagpapanggap na tao upang ilapit ka sa kanyang mga ngipin. Sa kanyang halik, may lason. Sa kanyang yakap, may kamatayan. Sabi ng mga matatanda, kapag may lalaking naglalakad pa uwi, mag-isa sa gabi, at may nasalubong siyang magandang babae na tahimik, may mahiwagang ngiti at tila inaakit siyang sumama, tumakbo na. Kapag sumapit ang gabi, dumarami ang nawawala. At sa bawat pagkawala, iisang kwento ang paulit-ulit. Maganda siya, mahinhin, pero malamig ang mga kamay at hindi pantay ang mga paa. Sa paningin ng mga mortal, isa siyang diyosa. Pero kapag natutulog na ang kanyang biktima, nagbabago ang kanyang anyo. Tumataas ang kanyang katawan, nanlilisik ang mga mata, ang kanyang mga kuko tumutulis. Ang kanyang bibig, nabubulok na bunganga na puno ng matutulis na ngipin. At bago ka mawala ng malay, maririnig mo siyang tumatawa. Ayon sa mitolohiya, si Empusa ay anak ni Hecate, ang diyosa ng kadiliman, mahika at sangandaan. Hindi siya isinilang sa liwanag, kundi sa usok, apoy at bangungot. Sa utos ni Hecate, gumagala siya gabi-gabi upang subukin ang mga kaluluwa ng mga lalaki.
Ang pinakakilalang kakayahan ni Empusa ay ang pagbabago ng anyo. Nag-aanyong dalaga, nag-aalok ng aliw. Madalas nag-aanyong napakagandang babae, maputi ang balat, malambing ang tinig, at kaakit-akit ang ngiti. Magaling siya magbalat kayo. Minsan birheng dalaga, minsan byuda, minsan ina na humihingi ng tulong. Pero ang hindi niya maitatago, ang kanyang mga paa. Ang isa'y bakal at ang isa'y asno. At kapag nalinlang ka ng kanyang pagbabalat kayo, wala ka ng takas. Ginagamit nila ang pagnanasa bilang bitag. Ang pagnanasa ng kalalakihan ang kanilang sandata. At habang natutulog ang lalaki, kinakain niya ang laman nito. Sinisipsip ang dugo hanggang sa wala nang matirang bakas, kundi tuyong balat sa kama. Sila'y hindi lamang halimaw ng laman, kundi halimaw ng isipan. Simbolo sila ng kataksilan sa likod ng kagandahan. Ang tunog ng kanyang paglalakad ay tila kalansing ng kadena o kaluskos ng demonyo. Binanggit siya sa dulang The Frogs ni Aristophanes. Dito, siya'y isa sa mga alagad ni Hecate, tagapagdala ng takot at tukso sa mga mortal. Minsan kasama niya sina Lamia, Mormo at iba pang halimaw ng ilalim ng mundo. Naglalakad sa gabi upang mangakit, manlinlang at kumain. Ayon sa matandang paniniwala, tanging pagtawa lang ang makapagpapalayas kay Empusa. Kung matawa ka sa kanyang anyo, masisira ang kanyang panlilinlang. Kaya sa ilang ritual, pinagsusuot ng maskara ang mga pari upang ipahiya siya. Ang kahinaan ng halimaw ay kapag hindi mo siya kinatatakutan. Pero huwag kang makampante dahil ngayon, hindi na siya gumagala sa gubat o disyerto. Ngayon, may social media na. Nagpapanggap siyang influencer. Nagpapadala ng D M. Nagpapakita ng magandang muka sa mga lalaking uhaw sa atensyon. At kung hindi mo napansin ang kakaiba sa kanyang anyo, baka sa dilim ng gabi, magising ka na lang at naroon na siya sa tabi mo.
Kapag nakaramdam ka ng biglaang lamig at naamoy mo ang pabango ng estranghera sa loob ng kwarto mong nakalak, huwag mong sundan ang boses. Huwag mong tanggapin ang alok. At huwag mong hayaang mahulog ka sa ganda ng hindi mo kilala. Dahil baka hindi siya tao. Baka siya si Empusa, ang babaeng may paa ng hayop, bakal na binti, at uhaw sa laman ng iyong katawan. Kung may sarili kang kwento tungkol sa mga nilalang ng dilim, i-share mo lang po sa comments. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mga susunod na kwento. At tandaan, hindi lahat ng maganda ay ligtas, at hindi lahat ng halimaw may sungay. Ako po si Kiss at ito ang mga lihim, teorya at mitolohiya.